On behalf of the Langkaan one chapter, sa lahat po ng mga nagpaabot ng tulong, ayan po yung mga nalikom natin, no? Tapos meron pa tayong mga ibang taong ano, nag-donate din.
Uy, ang timbangan.
Ayan, inaano na namin. Nire-repack na po namin, guys. Ayan. Salamat po. Para po to sa mga ano, uh, nasunugan, no, sa Area E. So, ayan, ready na.
Andito yung relief eh, kinarga.
So, guys, nandito kami ngayon sa tapat ng E A C Dasmariñas.
Santa Cristina.
Ayan. Dito si Brad Kiba. At hinihintay namin sila chairman dito, no, kasama yung uh, Tagaytay Council kasi uh, pupunta rin sila sa ano, no, sa Santa Cruz kung, nas, kung nasan yung mga evacuees sa mga nasunugan. So abang-abang lang muna kami rito.
Namin, nadadalhin. Shout out to Jomar. Pangit mo dyan. <laughs> Dito na. Yung driver pala dyan. Baka naman. Dito na kami sa Santa Cristina Elementary School. Ito pala yung makikisig na G T ng Langkaan. <laughs> Hi sis! Ito yung ano, taga Tagaytay Council.
Kita na lang sa ano mata.
Oo. Kabila na lang, sige. Motor ni ano?
Kailangan lang natin lahat. Kasi forty-five daw kailangan.
forty-five, sobra yan. fifty ang mahigit yan eh.
Kaya nyo yan, sis. Laban lang.
Ah, gusto lang namin pasalamatan ng ang chairman ng Tagaytay at ang buong uh, mga brad ng council ng Tagaytay, no? Tol, any message sa mga ano?
Um, unang-una nagpapasalamat ako tol sa ano, sa mga chapters na bumubuo ng Tagaytay City Council na walang sawa ding sumuporta at tumulong sa mga ganitong mga bagay. Um, ikalawa, um, sa mga brad na kung hindi man, kung kapos man sa pera at kapos man sa financial na bagay, um, manpower. Ibinigay nila yung sarili nila para kahit papaano makatulong din sa mga brads natin. Katlo, um, nagpapasalamat din ako sa mga brads dito sa Dasma, lalo-lalo na sa pangunguna ni Chairman Yap. Salamat sa mainit na pagtanggap. Ayan, oh, advocacy ng kapatiran. Um, basta may nangailangan, laging may tao, may laging may tao mga agapay. Yan lang.
Chairman, salute. Salamat, salamat sa iyong message, ha. Ayun. Salamat sa mga sa lahat ng brad ng Tagaytay Council. Tol, salamat sa inyo.
<laughs> Shout out sa Tagaytay Council.
So, natapos din ng aming uh, uh, pakay dito, no? Thank you so much mga tol. And uh, sana pagpatuloy lang natin yung mga gantong ano, yung mga gantong uh, charity sa mga nangangailangan, no? Lalo na sa mga panahong ito. Sobrang laking tulong nito, I'm sure, sa mga naapektuhan ng sunog dito sa Dasma. So ayun, salamat. Kumusta?
Tol, salute sa lahat. Salute sa lahat ng mga brad na tumulong.
Salamat pala sa mga nagbigay ng tulong, lalo-lalo na sa mga officers at saka sa mga residente ng Langkaan one Community Chapter. Salute sa ating lahat. Mabuhay. God bless.
Yun. Ayan, gusto ko nga pala talagang uh, pasalamatan yung mga brad ng Langkaan one. Ayan. Thank you sa inyo, tol. Kundi dahil sa inyo, eh, hindi natin nagawa itong ganitong klaseng ano, no? And also sa mga kilala ko na na ay, ayaw mag magpabanggit ng pangalan.
Mga sponsor.
Salamat sa inyo mga sponsor. Hanggang sa muli and uh, salute. Alright. Salute, salute.